May suklay pa. Ito pa, oh, may suklay. Naiwan siguro to, oh. Ayan, oh. Oh my God. Hawakan natin. Oh my God, ba't may ganito dito? Yan, hindi pa siya ginamit, mga idol. Oh my. So yan, for today's video mga idol, nandito po tayo sa lumang bahay. So balita kasi dito is pinamumugaran daw to ng mga magjowa pagsapit ng gabi. So titingnan natin kung may makikita tayong mga ebidensya sa loob. So samahan niyo ako, tara. So ayan guys ha, sirang bahay na to guys ha. Ayan, sirang bahay, pinamumugaran daw to ng mga magjowa. So ayan yung mga bahay, sira oh. Ayan yung kusina. Tapos ito. So, lalapit tayo dito guys. Maghahanap tayo ng mga ebidensya kung ano yung makikita natin dito. So, ayan guys, yung kusina. Tapos ito, may nakita tayong panyo. Ayan guys, yung pinaglumaang panyo. Punit-punit na oh. Sobrang tagal na siguro niyan. Tapos may mga dragon seed pa. Siyempre, pag pupunta ka dito, kakain-kain ka muna. Ayan. Tapos maghahanap pa tayo. Ayan, may kumain pa dito ng kikiam. Ayan yung lagayan. Tapos may kumot pa dito mga lodi oh. Yung kumot ay basang-basa na kasi nga may bagyo. Tapos may face mask pa para hindi sila makilala. Yan, pinamumugaran daw dito ng mga magjowa tuwing gabi. So ayan, may karton pa oh. Yan, sira-sira na tong bahay mga idol. Ayan. Kaya pala pinamumugaran to dito pagsapit ng gabi oh. May ano pa oh. Ano to? May tissue pa mga lodi oh. Ang daming ebidensya dito makikita. Tapos, yun, may Yakult pa. Ayan oh. So, ito yung CR. Ayan guys, sirang-sira na tong bahay na to mga lodi. Hindi ko na lang sasabihin kung saan bahay to ha. Baka mamaya puntahan pa nyo. Hindi ko na lang babanggitin. So, dito tayo sa loob ng CR guys. So, sirang-sira na yung CR oh. Hala, may suklay pa. Ito pa oh, may suklay. Naiwan siguro to oh. Grabe, nagsusuklay pa sila kahit gabi, no? Ha! Ito pa, may ebidensya pa tayong nakita mga idol. Ayan, oh. Oh my God. Hawakan natin. Oh my God, ba't may ganito dito? Yan, hindi pa siya ginamit mga idol. Oh my God. Tapos, may kumbi pa, oh. May mga kinainan. Tapos, may mineral pa. Oh my God.
Lumang bahay na to mga idol. Ayan oh, sirang-sira na. So dito sila nagtatago tuwing gabi. Ayan, sa loob. So walang gaanong tao dito kasi bukid nga to eh. Yan, bukid siya mga idol. So talagang walang katao-tao. Ayan o, sirang-sira oh. Bukid yan mga idol, bukid. Ayan oh. Madamo na. So talagang walang tao na makakahuli sa kanila dito. Ayan. So yun mga idol, natapos na natin ikutin tong bahay na to, itong lumang bahay. So may mga nakita tayong ebidensya. So, nakakaloka lang, no? So sana hindi na balikan to ng mga tao. So comment down below kung saan nyo pa gusto na puntahan natin para hanapan natin ng mga ebidensya na kung totoong pinamumugaran nga ba ito ng mga magjowa tuwing gabi. So yan. So yan, bye-bye.